kakalimutan nyo yung ano nyo ha, ah, boundaries nyo ha. Ah. Kakalimutan nyo yung boundaries nyo. Una sa lahat, hindi nyo kami binabayaran dito para magtauta at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan. Pangalawa, hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad nyo. Wala pa namang nararating sa buhay. kapal ng mga mukha nyo. Hindi nyo makaya buhayin yung mga sarili nyo? Hindi kayo marunong rumispeto? Mag-board exam din kayo para malaman nyo hang hanggang saan kayo. Baka hindi pa nga kayo pumasa eh. Sa ugali nyong ganyan. Di na nga kayo matalino eh. Sa mapa ng ugali. Wala kayong mararating. Mumaba huh? ka na doon! Tatawa ka pa. Ingrato. Ayaw ba? Galing squatter.